Hmm. <laughs> Okay na nga po siya eh. Hindi maganda si ate.
Sabi ko nga, sabi mo,
<laughs> Sayang. Mayroon pa dyan, may darating pang mas higit doon sa, kanya, sa nang iwan sa kanya. Ito nanay, may kaunting ano po kami dito para mayroon kang parang gastos kahit papaano po.
thank you very maraming maraming salamat.
Pagdamutan na po ninyo. Hindi po.
Hello, magandang araw po mga mga kuya. Tara, samahan niyo po kami punta kay Nanay Laida Ramos. Tayo po ay maghahatid ng konting ayuda, bigas. Ayan, dito na po kami ngayon sa sasakyan ni Missus
Lampas pa sa blocks pa?
Sa may ano? Doon po, doon. Opo. Ayan, dito na lang po. Ayan, dito na po kami mga guys.
May aso.
Hello po. Magandang umaga po. Ay, hapon pala. Maganda ka ba yung ano? Nakakulong? Natatandaan niyo po ako? May dala akong bigas para sa'yo.
Salamat. Hindi ko po kayo matandaan.
Oh, di niyo ako natatandaan.
Oo. Pastor ang kilala ko.
Pastor.
At saka ang asawa ko
Opo. Hi!
Ah,
Siya?
Ito po yung kalagayan nila, ano? Ano yan po ulit pangalan niyo?
maraming salamat.
Lorita? Juanita. Ito po. Pasensya niyo na to. Di niyo ako natatandaan. Kasama ako ni ano.
Martin.
Opo, dati.
Ah, oo.
Oo. Diba yung naghatid kami ng ano mo, tangke?
Oo, oo, ikaw pala yun. Ikaw Martin.
Ako yun. Opo, ngayon lang uli nadalaw.
Salamat sa inyo.
Opo. Buhay pa nga po ang yung ano ah.
September seven po,
Nung, nung pumunta kami?
Oo.
Oo, matagal na nga po yun. Medyo, medyo gumanda na yung bahay mo ah.
Naka, konti lang po.
Kasi dati, wala ito, di ba?
At dati, hindi ko lang kami
Oo, ito puro puno to dati, tapos ito open. Kaya pagpasensyahan nyo na po yan.
Maraming salamat ah.
Oo. Doon po kayo natutulog dito.
Oo, doon din sa kapatid. Oo. May
Yung nangihingi, doon natutulog.
Oo.
Yung, yung anak niyo po medyo okay na.
Eh, pinagtuturo ko
Pinatuturukan niyo po. Saan po kayo nalapit niya pag may kailangan kayo? Tap, nabibigyan naman po. Mabuti naman. Ay, may kasama po ako ang misis ko.
Parang nakapalit na yan.
Nakaparito ka na ba? Di ko alam.
Hindi pa.
<laughs> Di ba?
Katulad, kasama ni Coco.
Ah, ah, si ano yan, si Al Aljus.
Kamukha lang siguro.
Oo, si Eagle yon.
Ay, oo nga, hindi ko
Si Eagle. Kasi yung mga vlog nila, napapanood ko rin dito eh. Wala po kayong ano ngayon? Wala po kayong tinda.
Hindi. Ay, nga, ay,
Ano po tinitinda tinda, tinda nyo? Ay, mga yan.
Mm, face mask.
Christmas.
Yung pang ano ng baby, ano ba yan?
Pag nabili po yan ganyan, magkano abutin yan?
ay, eh, mahirap mo magsabi.
Ito.
Sobra.
Ayos naman ang lugar nyo dito, no? Na yung bote.
Kalakal.
Kumusta pala si, ano, si ate nakakulong? Di ba dati nakahubad yan?
Nagdadali.
Nagdadamit na ngayon. Buti naman.
Alam ko na kung mga damit ko dito.
Hello, te.
Hello.
Kumusta ka po?
Mabuti.
Okay ka na?
Ah.
Mabuti naman po.
Hello.
Hello, te.
Hello.
Kumusta ka na? Okay ka na ba?
Mabuti.
Ah, buti naman. Pero andyan ka pa rin. Dapat maging okay ka na para lalabas ka na.
Ah.
Anong pangalan mo?
Mayet.
Hi, Mayet.
Uh,
Ila
Ilang taon ka na, te?
Forte.
Ah, forty ka na. Matanda lang ako sa'yo, liman, ay, pitong taon.
Uh, may anak ano te?
Oy, oo. Dalawa. Asawa ko siya.
Uh,
Hmm.
Natatandaan mo pa ako?
uh, uh, kasama pa ako Marte.
Dati? Wow, magaling ka na pala talaga. Ba't nandiyan ka pa?
Ah, hindi ko alam.
<laughs> Bakit nga nandyan ka pa? Eh, okay ka na. Di pa siya na pwede lumabas. Di pa po.
Magaling na po, di ba? Kasi dati, uh, nakahubad siya, di ba? Nakahubad po yan dati, guys, eh. Ngayon, tapos nakakakilala na, natatandaan na ako, di ba?
Wala kang anak, te?
Wala.
Wala kang dala. Ay, dalaga ka pa.
Wala na.
Ha?
Ilang ilang taon ka na dyan? Sa, sa loob na to?
Tatlo. Tatlo.
Tatlo, tatlong taon na. May pangarap ka lumabas dyan.
Ah.
Gusto mo na.
Ah.
Bakit di binibigay ni mama mo?
Hindi ko alam.
Kailangan gumali- magaling na magaling ka na.
Sigurado ka nang magaling ka na?
Kaya iinom ka ng gamot.
Ano?
Ate, matanong ko lang po. Ano yung gamot niya? May resita ka? May resita po kayo?
Ayun, pwede baka matulungan siya ni, ano,
Ay, so yun. Ilalapit natin kay Sir yan. Kasi dati po, si ate, uh, medyo hindi nga po namin yan mabidyon kasi nakahubad yan. Tapos dito na yan dati pa. So ngayon, okay ka na, no?
Ano?
Sana makalabas ka na dyan.
maintenance siguro kailangan niya.
Ilang beses ka nag-inom ng gamot sa isang araw?
Isa.
Isang beses lang sa isang araw. Saan galing po yung gamot?
Doktor ko. Ay, nanay.
Ay, nanay.
Ayun, baka, ano, picturean mo lang pa.
Ay, ito po. Pwede ko pong picturean to. Tapos hingi natin ng tulong.
Mm-mm.
Ako ay nahingi ng tulong, kailangan pang dami binibili, kaya hindi ako maka...
Para ibalik na lang dito natin kung meron.
So, ito,
Hihingi pa ako ng ano, certificate daw.
oh, certificate ng,
Kaya hindi ako ng
Medical certificate siguro ni ate.
oh, kailangan naman po talaga yung pagdating sa mga doktor.
ay punta sa Maynila.
Oh.
Hindi ako makapunta sa Maynila.
Mm.
Kayo lang po dito, no? Wala po kayong asawa. Oh, wawa naman si nanay.
Patay.
Sila lang po kasama yung dalawa? Asan po isa?
Yung isa, anak ni nanay, kapatid dito, nagmamalimos yun.
Pero okay siya.
Pinatuturukan din daw po.
Pero nasa labas. Ah, okay. Ah, okay na siya. Mukhang ano, pagka siguro tuloy-tuloy ang kanyang maintenance, baka maging okay din siya.
At sa pagkakaalam niyo po, Nay, siya po nung kinulong niyo, malala talaga siya. Walang ano, walang, uh, kumbaga, hindi mo pwedeng pagkatiwalaan na magsulo-sulo rito. Ilang taon na po siya nagagamot?
Matagal.
Matagal na?
Kaya lang, pawala-wala ko na.
Ano po yung simula ng ano niya, Nay?
Nagkaroon siya ng boyfriend, nag-abribila, nagbalik.
Hindi mo rinig yan. Ano dala? Kwentuhan na lang tayo muna. Dito, mamaya. Dito muna tayo.
<laughs>
Usapin natin si Nana, si ate.
Ah, sige.
Hello!
Mabuti.
Oh, buti talaga. Ang galing naman.
Maganda, te. Maganda ka, te.
Maganda ka talaga eh. Dapat nasa labas ka.
Ah,
Ano po nangyari sa inyo, te?
uh, depressed.
Ah, nagka-boyfriend ka po.
Ah, seaman.
Tapos, iniwanan ka.
Malis. Ano, kasi
Di na, di na bumalik. Dapat hindi mo sinasayang ang ano, te. Huwag mo isipin yun. Dami pang lalaki dyan. <laughs> Maganda ka po eh.
Dapat, alisin mo na siya dito.
ah,
Kalimutan mo na. Walang kwenta yon. Diba, isipin mo na lang na sa'yo na basura na dapat walisin. Kasi marumi sa daan. Ganun ka dapat to. Di ba? Sana gumaling ka na.
Hmm, makakahanap ka pa ng maraming boyfriend. <laughs> Mas ano pa doon sa boyfriend mo nang iwan sa'yo, te.
Hmm, ipatukhang natin yon.
Mm.
<laughs> Opo.
Pagaling ka na po, ha.
Ang, gan- ang ganda ni ate, oh.
Mm. Maganda siya eh. Siguro, siguro nung kabataan pa nito maganda siya, te, no?
Sana gumaling na. Busog ka na.
ah,
Uminom ka na ng tubig. Oh, very good naman si ate. Gumaling na talaga siya. Da- grabe nung unang punta namin dito.
Mm.
Ano yan eh? Gumagano'n pa kamay niya dito, oh. Tapos, nakahubad, di ba po? Saka medyo, ano na to, okay na. Dati, kawayan to, di ba? Ayun, sana gumaling na po kayo, ha? Alisin mo na yung boyfriend mo dito. Kalimutan mo na yun para makalaya ka na dyan.
Mm. Tapos makahanap ka ng bagong boyfriend.
Ipapakilala kita sa kaibigan ko.
ah.
Guwapo rin yun. Yun nga lang, di ko alam kung manluloko rin. <laughs> Ayun po ang kalagayan ni ate, di natin gaano makausap.
Hmm, nasa loob kasi siya ng kanyang kulungan.
Ito si nanay, kakausapin natin para ano, mas uh, maganda. Ayan si nanay, si Juanita Ramos. Pero dati ko na siyang kilala dahil pangalawang punta ko na po dito. So may tanong lang po kami, Nay, tungkol po dito sa anak nyo.
Nagka-boyfriend, nagpuntang abroad, di na nagbalik.
Nagka-boyfriend?
Nagpuntang abroad, di na nagbalik.
Di, ah, grabe, ibig sabihin na ano siya, na, na-scam.
What?
<laughs> Oh, naloko po.
Tama, tatlo na.
Magtatatlo, sayang. No, maganda pa naman si ate. Pero kung ano, kung sa tingin nyo, hindi nyo kayang bigyan ng pagkakataon na ano, na ilabas siya, subukan ba?
Baka ho sa
Kasi tingnan natin nung uh, sobrang ano, sobrang hirap po diyan sa loob. Di nakakatayo, di ba? Oh.
Naulan po ba? Hindi siya nababasa?
Na tumalsik din sa loob yun, kahit anong gawin.
Oo, kasi oh, kawawa naman siya kapag naulan. Ano siya eh.
Na ganito pa.
Ah, kaya po may mga trapal-trapal na nakaano sa gilid.
Oo.
Tapos, yung isa naman po doon. Pero yung isa po talaga, nalabas naman na pagkakatiwala ang umano sa labas. Marunong naman siya.
Mabait.
Kasi ate lang pa talagang malala. Ano po yun, babae?
Ayun po.
Hindi, yung isa.
Binata.
Ah, lalaki. Dalawa lang po anak nyo?
Dalawang kapitang.
Uh, ilan po yung anak nyo lahat?
Lahat amin.
Ah, pero nadalaw naman po yung mga anak nyo dito. Nasaan po sila?
Nangungupahan ng bahay.
Dito rin po, sa Antipolo?
Hindi, eh, sumama sa iba-ibang ano.
Ay, iba-ibang lugar, malayo sa inyo.
Mm. Mm.
Kumbaga kayo lang talagang tatlo ang magkakasama. Ah, okay po.
Noong una, magkakasama kami, nagsipag-asawa na sila. Hindi nagkakaroon.
Pang ilan po si ate? Ah, bunso siya. Tapos yung isa po, yung lalaki.
Kasunod niya.
Magkasunod sila. Anong nangyari naman po sa anak ng lalaki?
Na-hold up yan. Nakuha ang pera, cellphone paninda.
Ah, doon po nagsimula yung ano niya naman. Ganun po talagang buhay. <laughs>
Pamula nun, naging ganyan.
Buti nga po, nakakatulong naman sa inyo yung isa kahit papano.
Diyan po kayo natutulog.
Hindi natulong yun. Nung walang sakit, nagbibigay yun ng pera.
Ay.
Nung nagtitinda.
Eh ano po, pag lumalabas siya, anong ginagawa niya sa labas? Tapos,
Yung sigarilyo.
Ah, sigarilyo lang. Hindi po siya nag-ano ng pera na pambibili ng pagkain, ganon. Eh, paano po pag nagugutom siya?
Ay, ay tuwing hapon lang siya nakain dito. Ay umuwi na siya
Ah, nauwi. Nauwi din po siya na tuwing hapon.
sa gabi. Alas kwatro nakain.
Hmm. Okay po. Pero natutulog naman po yun.
Oo, hindi ko lang alam kung anong oras na tulog.
Ah, basta hindi na po niyo iniintindi siya.
Kasi tulog na ako.
Kusa na lang siya nag-ano sa sarili niya, kakain, ganon.
Hindi, nahinga.
Hmm.
Doon po siya natutulog sa ano?
Oo, dun.
Doon sa
Kabila.
Sa kanyang kwarto yun sa may
Ano to, Nay, sa inyo po itong lote na to?
lugar. Hindi, naupa kami dito.
Ah, naupa kayo. Magkano po upa niyo?
Ay, nung araw, ay inuupahan ngayon ay pinaalis na kami.
Wala na. Ah, pinaalis na kayo.
<laughs> Ay, habang awan, kung kailan.
Ano po yan? Saan ang, ano, saan po kayo lilipat?
Hindi ko po alam.
Hindi po ba pwedeng maghingi kayo ng tulong sa ano po, sa barangay para kung sakali man may malipatan man lang kayo? Pan...
Sabi ko nga, kapag ako'y pinaalis kami, tulungan na kami. Sabi, oh, doon ka.
Ah, <laughs> baka meron naman po talaga.
Oh, doon ka. Ewan ko lang, hindi ko alam. Hindi naman ako.
Mayroon naman po siguro. Kasi dito, bagong nayon po ano.
thirty years na.
Naman po ata kayo ni Kap.
Ay, oo naman, lagi ako na ano. <laughs> Nahingan tulong.
Ah.
Sabi ka, tulungan ako dahil sa ospital, hindi dinadala ko yan. Kaso hindi na ngayon.
Pero okay na po yun, may maintenance kasi kumbaga effective naman po sa kanya yung gamot niya.
Oo, kasi parehas din naman yung...
Nagiging okay na. Basta po ang alam ko po dyan, hindi lang po ano siya papalya sa kanyang maintenance. Ano po, may check up po siya pagka ano?
Hindi.
Wala.
Nung araw, lagi kong dinadala dun eh, hindi na, layo kasi.
Ah, saan po niyo dinadala?
Manila.
Ah, Manila pa po. Akala ko dito lang sa ano.
Ay, hindi.
Hmm. <laughs> Okay na nga po siya eh. Hindi maganda si ate.
Sabi ko nga, sabi ko, mag, sabi ko, mag-tigil na siya kasi makalabas.
<laughs> Sayang. Oo, makalabas na siya, tsaka makakatulong na sa inyo.
Makatulong. Oo, makatulong siya. Sabi ko, kaya
Tsaka wag na sana siyang mag-isip ng kung ano-ano pa para
sabi ko nga,
mayroon pa dyan, may darating pang mas higit doon sa, kanya, sa nang iwan sa kanya.
hmm,
<laughs>
ano, naubusan ka na ng tanong.
Naubusan na ako ng tanong kay nanay, ikaw naman.
Di ba, Nay, di ba pasalamat tayo sa nagbigay?
oh,
Pasalamat tayo kay Sir. Ayan, napakabait nun eh.
well, ano ang apelyido niya?
Ano lang po siya, ayaw niya magpakilala eh.
Ay, ganyan. Ano nila?
Hasta, ang sabi niya, sabi niya, pamigay mo to doon sa mga taong dapat bigyan.
Ano nila? Oh, gano'n.
Pasalamat nga ako kay Sir dahil nagtiwala siya sa akin.
Eh, Oo naman.
Hindi pala inyo ito. Grabe, no?
Tagal na kami dito, thirty years na.
thirty years.
Dati ka ganyan yun,
Oh, dati po, medyo malawak yon.
nilagyan nila.
Tapos ngayon, parang halos di na ako kasya.
Uy, nga nga po nga, pag nga mataba, hindi na makadaan.
Oo.
Pag ganyan na lang.
Grabe. Huwag uh, sikipan masyado.
Sagad.
Eh, yun yung, yun yung naging yung mismo may bahay dyan. Sabi, bigyan naman niyo ng daan si nanay.
Mm.
Ayun, nagbigay ng kaunti pa ganyan.
Hmm, kahit yung kasya lang yung tao.
Grabe liit eh. Kung magkagipitan, di tayo makatakbo doon.
Kala ko nga po hindi daanan kasi maliit lang.
Hindi po kayo, di ba nagtitinda-tinda po kayo? Saan po galing ang puhunan nyo?
Ay, matagal na yan. Naka.
Ay, matagal na. Kumbaga, napapaikot-ikot nyo rin. Umpisa po noon, magkano ang ano nyo, magkano ang uh, puhunan nung nag-umpisa kayo? Ito, konti lang po talaga ito guys, oh. Ito lang ang kanyang tinda. Swerte ng mabinta ang sampu dito araw-araw, no?
Tama.
Pero napalago nyo po, di, kumbaga hindi na wala. Tuloy-tuloy.
Hindi, may na sa tulad mo. Pag ako nagtitinda, nangangalok akong ganyan.
Ah, may sinasabayan nyo ng ano?
Oo, halimbawa nagtitinda ko, nangangalok ako, pag ganyan.
Oh, nag may nagbibigay. Ah, magaling nga po kayong businessman.
<laughs> Ako yung nakaganyan.
Oh, businesswoman pala.
Ibig sabihin, bumili ka.
<laughs>
Ay, may nagbibigay.
Alam nyo, di naman hindi naman masama kasi nasa na, nasa katauhan nyo naman, hindi nyo naman gagawin yan kung manlalamang kayo, di ba ba?
Oo, ay ako nangangalok talaga. Ako pangalok.
Ilan, na, ilan taon na po kayo, Nay?
seventy-six.
seventy-six na po kayo.
Nung mag-umpisa, nung ako magtinda dyan, sixty-eight pa lang.
Ang lakas pa ni nanay.
seventy-six na siya. Haba ng buhay.
Oo nga, yung mga kapatid ko, patay ng lahat. Kami forty. Ako lang natin. Habang sa
Hmm. Nay, kung may mag-alok sa'yo na ano, alam mo, bigyan ka ng puhunan, ano ititinda mo maliban dito?
Eh di, mga, siguro mga pagkain para mag
Ah, marunong po kayo magluto-luto.
Pagkain, mahirap. Matrabaho po yun sa edad nyo.
Yung ano, maganda ganito na lang.
Oo, dagdagan na lang, ano? Yun, sana sir, oh. Baka naman. Yung paninda, pangalan niyo ulit?
Maraming salamat.
Nanay Juanita Ramos. Kasi ito lang po ang kanyang ano, uh, paninda. Parang talagang kulang naman. Baka naman pwede natin dagdagan, no? Ay, sana mapanood niya, Sir Yan, para mak- makabalik ako dito.
Nice.
Ayun.
Maraming salamat sa inyo.
Wala po kayong sasabihin. Baka may sabihin po kayo.
Maraming maraming salamat sa tumulong na nagbigay.
Hmm.
Ito lang. At saka dito sa kaibigan.
Ayun. Kaibigan na po tayo, ha. Yung bigas pong yan, gaano katagal mo mauubos yan?
Ang isang Yeah, pag po lima, limang kilo.
Uh, tapos may ibibigay yata tong kasama ko. Pambili man lang ng ano, sibuyas. Mahal sibuyas ngayon eh.
Thank you very Maraming maraming salamat.
Pagdamutan na po ninyo. Sige po. Salamat din po sa ano nanay. Sige po, sana makatulong po yan. Ano po?
Sobrang tulong.
Sige po, magpapaalam na rin po kami, Nay.
Sige nay, uwi na po kami.
Oo, maraming maraming bye-bye.
Bye-bye po, bye-bye po.
Thank you, thank you very much sa inyo.
Bye-bye. Opo, uwi na po kami guys. Ito po yung kalagayan nila ate, oh.
Pagaling ka na kaya, magpapasko na para makalabas ka dyan.
Grabe.
Sayang ang beauty mo, hindi nadi-display.
Ayan, yan ang kanilang bubong. Sa puno ng kahoy sila nakatira. Bye-bye!
Aba.
Uwi na kami ha.
Eh, na.
Pagaling ka ha.
Opo.
Sana pagbalik namin dito, dito ka na sa labas. Tapos nagaganon ka na oh.
Bye-bye.
Nakamaywang ka na. Tapos ang suot mo eh, sexy-sexy ha. Bye-bye!
Sige po, Nay. Salamat.
Oo, maraming maraming salamat po.
Opo. Itsura. Grabe yung daanan. Ah, sikip. Ito po yung daanan. Palabas. Grabe naman.
Oo, sige.
Oh, grabe po oh. Kailangan mong uh, yumuko dito para makalabas ka. Ayan.
Thank you very much sa inyo.
Ang sikip. Ah.